Good day and shoutout po sa atin lahat mga kapilat. So ayan, nakapag-install na po tayo ng aircon na T C L na isa po siyang inverter na one horsepower. Tapos ang kanyang breaker mga kapilat, twenty amperes po ang ginamit natin dyan dahil yan po ang standard ng T C L sa one horsepower. Bali ito na po pala mga kapilat yung ating in-unboxing sa Manila, yung kinouble check po natin yung kanyang fittings. At ito na nga po mga kapilat, successful naman po ang ating pagka-install. Bali, tinesting na namin po to ng ating kamalmal na customer ng nine hours mga kapilat para sigurado po tayo dahil nga po medyo malayo po ito sa Manila. Tapos punta po tayo sa kanyang outdoor. Ito na po siya mga kapilat. At kung napapansin po ninyo mga kapilat, yung kanyang copper tube, yung kanyang pipe nakarolyo. Diyan naman po mga kapilat, kahit po nakarolyo ang ating pipe, wala naman po yung problema. Basta't mga kapilat, hindi po nakupi yung kanyang copper tube, wala po yung problema para yung kanyang freon makapag-circulate po ng maayos. At ang isa pa po mga kapilat, basta't ang ating copper tube ay naka-standard, hindi po yan magkakaroon ng problema. Ang standard po ng ating copper tube sa haba mga kapilat, eight to ten feet. So ayan, gusto ko lang pong pasalamatan ng ating kamahal-mahal na customer na kumuha sa ating unit na si Ma'am Dina Flores at si Sir Ignacio Flores ng Siniloan, Laguna. Uh, maraming maraming salamat po sir and ma'am. Lalong-lalo na po sa inyong pagtitiwala po sa akin. Ingat po and God bless po sa atin lahat.